Ayan, magandang magandang umaga sa ating lahat. Ayan. Jogging naman tayo mga anak. Medyo matagal tayo hindi nakapag-jogging. Gawa na sobrang busy din, no, sa ating uh, ministry sa Panginoon. Ayan. Muli, uh, kayo aking uh, aking ipapakita po yung aming uh, lugar dito, no, na napakaganda. Ayan yung checkpoint ay sa taas. May mga CAFGU dyan. Yan, ma makulimlim siya, oh, ayan. Mukhang uulan siya. Tayo po yung mag-uwi na. Mag-uwi na tayo. Yan, I love dos. I love dos. Uwi na tayo mga anak. Mukhang uulan siya. Yan po yung checkpoint. Ayan, uh, isa-shoutout ko ulit yung aking mga anak dyan sa Team Kapamilya. Si Naksara. Yan si One Hit Wonders T V. Yan si Nakela, si Nak Cynthia, si Nak uh, Simple Mamita, yan yung mga anak-anak ko dyan. Si Margab, yan si Mam Nak Mama Ay, yan, si kapatid na Cherglo. Ayan, uh, ating pong sinashout out si April, matagal nang hindi nagpaparamdam. Ito na yata sa pag-Y T, no? Sobrang busy siguro. Yan si Nak Lars. Yan, sino pa ba yung ating mga anak-anakan dyan sa ating pamilya? Ayan, mga anak ko. Ah, pasensya na kayo kay tatay ninyo, no? Dahil sobrang busy. Ah, pero nagpapatuloy pa rin sa pag-play, no? Sa ating playlist, sa ating L. Ayan. Mag-jogging tayo ulit dahil ah, ito yung nakakabuti sa ating katawan, no? Ito, mag-jogging tayo.
So ayan. Sino pa ba yung hindi ko na shout out? Ah, si Lensky, yan. Si Lensky. Sino pa ba yung mga kasama natin dyan, no? Si Sir G C, ayan. Yan, shout out sa inyo. Sa lahat ng aking mga anak. Glory to God. Uh, tayo po ay nagpe-pray po sa inyo. No? Hindi natin uh, sinasabi yan. Uh, ipinagmamalaki po natin. Uh, karapatan po natin yan na mag-pray, no? Kasi yun naman talaga yung pa natin, yung ating ministry na magkuhan po tayo. Yan. Yung ministry po natin ay mamagitan po tayo, no? Sa mga nangangailangan ng ating mga panalangin. Tulad ng ating uh, lugar na Pilipinas, no? Sa mga may mga problema, may mga sakit yan. Yan po yung ating ministry, no? Nagpe-pray po tayo. Of course, uh, pinagpe-pray po natin yung ating team pamilya na tayo po yung magkaintindihan. Kahit na tayo po ay, alam ko na sobrang busy tayo, no? Pero kaya pa rin natin, uh, gampanan pa rin natin yung ating mga tungkulin, no? Bilang mga nagtutulungan, no? Sa ating pong mga channel. Ayan. Kahit uh, wala nakakita sa atin, pero ang, ang Panginoon naman nakakita sa atin. Kung talagang sobrang busy tayo, ay okay lang, no? Pero pag may time tayo, ay tayo po ay uh, mag-play, no? Magtutulungan talaga tayo. Ayan. Ah, uh, ako talaga sunusunod yung aking seminar, no? Mga prayer meeting. Suportahan talaga natin yung ating kwan kasi yun nga, uh, kailangan meron talaga mamagitan, no? Meron talaga mamagitan sa ating, sa lugar ng ating Pilipinas para manalangin. So nagkakaisa kami ng mga pastor na manalangin, no? Manalangin tayo. Ayan. So yan, kung sino pa yung hindi ko na shout out, ayan. So pasensya lang. Medyo <laughs> kung ano po yung natin, no? Basta lahat ng mga sa team kapamilya, ayan. Ah, uh, shout out sa inyo. Ingat kayo lagi, no? Lagi manalangin. Ano mang uh, Ano man na tayo, no? Ano yung mga sikta natin, ano yung re- uh, religion natin ay walang problema yan. Uh, tayo magkaisa, no? Magtulungan, magmahalan. Ayan. So, yun lang, tuloy-tuloy yung ating pag uh, pag-play po sa ating mga playlist, no? Salamat kay Naksara kahit sa sobrang busy, no? Uh, mahirap din yung kanyang trabaho dahil kinokolekt niya yung ating mga yung ating mga channel, no? Para lang para lang magawa niya yung uh, yung link, no? Yung link. Tapos uh, ilalagay niya doon sa ating G C at, at, at ating panoorin. So alam ko sobrang busy si Naksara, no? Pero uh, talagang ginagawa niya yan. Yan yung mga eh, mga parte natin bilang pagsiserve sa Panginoon, no? Kasi pag tayo nagsiserve sa Panginoon, sa tao, nagsiserve tayo sa Panginoon, no? Naglilingkod tayo sa Panginoon. So yan, salamat. Maraming salamat sa iyo, Naksara. Thank you sa effort mo, sa tiyaga mo. Kahit na uh, pagod ka na, alam mo pagod na, lahat naman tayo talagang pagod, pero talagang pinagsikapan mo na magawa mo yung link natin, yung mga channel natin na pag-ipon-ipunin para panoorin. So malaking bagay yan, no? At alam ko ginawa mo yan para ka, para kay Allah, sa Diyos natin. Yan. So yan, salamat, maraming maraming salamat sa inyong lahat yan, sa inyong pagsuporta, no, sa bawat isa sa atin, lalo na sa akin. Na minsan sobrang uh, busy busy talaga, no? Uh, busy talaga. Yan, uh, nagbigay rin tayo ng oras, no, sa pag-jogging uh, kasi uh, kailangan din natin mag-rest, no, mag magkuhan tayo, no, mag-exercise tayo para sa ating uh, uh, kumbaga malakas yung ating immune system. Yan. So yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagtutulungan natin, no. Alam ko na lahat ng itong ginagawa natin ay naka-record yan sa heaven, no? Sa heaven. Ayan, kung sino pa yung hindi ko na shout out, shout out sa inyo lahat yan sa team Kapamilya. Ah, uh, yun, ah, uh, ingat kayo lagi, no? Lagi manalangin. Okay, so for the meantime, babay lang muna kayo, mag-jogging pa si tatay niyo. Yan.